Tips lang po sa mga magpapa survey at magpapa-relocation ng kanilang lote. So kung magpapa-survey po kayo, hindi po ang geodetic nyo ay yung ang gamit na nila ay yung parang satellite. So palagyan nyo na po ng every 5 meters from to mo ng tuwiran. Kasi hindi pala siya ganun kadali. Pag dito kasi sinipat namin, so hindi lang ano dito, mukha siyang kibing. Then pagkapantay doon, pagbaba ko doon, mukha naman siyang sakop pa itong niyog na ito. Pero pag nandito naman, hindi siya sakop. So, kaya po tips po sa mga magpapa-survey ng inyong mga lote, lalo na pag malawakan po, para at least accurate na accurate po kayo dun sa pagitan ng inyong property. So mag-hire na din kayo ng kahit magpapatusok ng mga kahoy na tutuwiran ng kanilang marker. So mas maganda kasi naka-satellite ang gamit na pang mark every 5 meters, tatapatan nyo ng satellite nila nung aparato, eh di yun yung tuwiran kasi may line po yun, makikita yun sa monitor nila. At the same time, para accurate na accurate kayo kasi nagbabago po yung kanyang pantayan kapag mababa yung lote doon, tas dito ay pataas din, may pababa. So hindi rin pala ganun kadali. So tips lang man po yun.